Isang patay at isa ang sugatan sa aksidente ng dalawang motorsiklo at isang tricycle. Isang aksidente naman ang naganap ng alas 8 ng gabi ng linggo na kinasangkutan ng motorsiklo na minamaneho ng isang magsasaka na si alias Alfie. Tricycle na ang tsuper na si o isa pang tricycle ng tsuper naman ay si alias Marlon ng Purok Maulawin, Barangay Isabang, kasama ang sakay nito na si alias Javelin. At isa pang motorsiklo na gamit naman ni alias Godfrey ng Barangay Calumpang, kabilang ang pasahero nito o angkas na si alias Christian, 14 anyos. Ayon sa ulat, alas 8 ng gabi sa kahabaan ng Diversion Road, Barangay Domoit, Lucena City, nang ang unang motorsiklo ni Alfie ay tumatawid patungo sa Barangay Bocohan nang mabangga ito ng motorsiklo naman ni Godfrey. Matapos ang pagkakabangga sa unang motorsiklo, ay tumakbo pa ito na sumabit sa hulihang bahagi ng tricycle na minamaneho naman ni Marlon na bumalandra sa tabi ng kalye. Ang mga sangkot na mga sasakyan ay nasira. Ang tsuper ng unang motorsiklo ay nagtamo ng minor injuries. Ang driver ng motorsiklo at ang angkas nito ay malubhang nasugatan sa ulo at katawan na dagliang isinugod naman sa pagamutan. Pero ang angkas ng motorsiklo na si Christian ay hindi na kinayang makasurvive kaya namatay ito ng alas 8:42 ng gabi. Patuloy pa rin sa imbestigasyon ang mga kapulisan sa pangyayari.